Higit 20 taon nang namamasada ng jeep si Bernard at ang tanging hiling niya bilang isang magulang ay makapagtapos ang kanyang mga anak sa pag-aaral.
Ay, kahit di jeepney driver ako, pag yung mga anak ko interesado sila sa pag-aaral, di makatapos din sila.
Sa paglitaw ng mga drug personnel sa Cordillera, lagi nitong pinapaalala sa kanyang anak ang masamang dulot ng droga.
Kasi sa akin, palagi kong ina-advisean sila sa ano, mga hindi sumasama sa mga ganyan na ano, ginagawa ng mga kabataan.
Nito lamang Martes, natimbog ng mga otoridad ang apat na drug personality sa Barangay Quirino Hill, Baguio City. Aabot sa 9.5 grams na pinaghinalaang shabu ang nakumpiska na nagkakahalaga ng 68,000 piso.
Doon naman sa Quirino Hill, ito ay itong mga tao na to ay nahuli dahil sa pag-conduct ng buy bust operation nilaunch ng Baguio Benguet office natin at saka katuwang dito ang Regional Special Enforcement Team din ng PDEA CAR, kaya nila nahuli yung mga personalities na yon.
Ayon sa datos ng PDEA, halos 570 million pesos ang halaga ng marijuanang nakumpiska nila mula sa mga isinagawang operasyon mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Maliban sa eradication operation, binabantayan din nila ang galaw ng mga drug groups.
Actually, in Cordillera, mayroon tayong dalawang existing na drug group. Of course, identified pa ang ng mga to at not only yung head but other members of this group. Of course, sila yung talagang tinatarget natin na makuha. Of course, sabi nga natin na marami kasing i-consider natin factor para ma-neutralize natin yung grupo.
Magsasagawa naman ang PDEA ng inspeksyon sa mga paaralan ngayong balik eskwela para matiyak na ligtas at mailayo ang mga kabataan sa droga. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.